Mag-aano ako ng MRT ngayon. Magti-take ako ng Blue Line. Ayan. Galing ako sa 6th Avenue. Magti-take ako ng Blue Line. Ayun, 6th Avenue. MRT. Yung MRT dito, nasa ilalim ng lupa, subway. Ayan guys. Kasi long travel ang biyahe ko papunta kay Lavelle. Kasi yung bahay ni Lavelle malapit sa airport. Ayan siya, baba tayo sa pinakababa. Ang init. Ang init sa labas, pero ngayon malamig na. Malamig na. <laughs> Ayan. Ay. Diyos ko, anong oras na? 4 o'clock na. Anong oras na naman kaya ako makakauwi? Kasi naglinis pa ako ng aking kwarto today. Dahil sobrang dugyot na siya. Gusto ko sana mag-withdraw, pero may ano lang, meron pa naman akong $20. Ayan. Diyan kasi ako nag-withdraw. May $20 pa naman ako. <laughs> Napuyat kasi ako eh. Sa LS kagabi. Tapos, ano oras na ba ako gumising? Gumising ako ng umaga, tapos natulog uli. Kaya magkano pa ba laman ng aking card? Eh, ayaw. Ayaw. Wait ha. Ito na lang. Magkano pa kayang laman? Eh, may $15 pa ako. Pwede pa. Abot pa siya. Ganyan ang MRT dito guys. Ayan, maganda di ba? At napakalinis. Ganyan kalinis dito sa Singapore. Magte-take ako ng MRT. Pababa ako sa Green Line. Tapos, ano ba yun? Papuntang Tanah Merah. Teka lang. Makalimutin kasi ako. Mahirap yung nagkakaedad na. Pag nagkakaedad na, nagiging makalimutin. Check natin ang map. Ganyan yung map dito. Para ma-check nyo. Kasi sa Tanah Merah si Belle, it means bababa ako dito. Dito sa Bugis. Ayan. Bugis. Take green line. Going to her place. Here at Tanah Merah. Ayan o. Layo. <laughs> Okay. Ganyan. Ayan yung sistema dito. Pag gusto mong malaman yung lugar kung saan ka pupunta, basta marunong ka lang magbasa. Ayan siya. Ay, yung mga gusto mag-tourist papuntang Singapore, napakadali lang. Easy lang, basta marunong kayo magbasa. Okay? Antay tayo ng train. Ayan. Dito tayo sa platform B. Baba ako ng Bugis. Platform B. My outfit for today is like this. <laughs> Hindi lang nakita yung sarili. Nakapula. Birthday ko daw. Ay. Ayun o yung train. Woo! Diba? Ang ganda ng train. Upo muna tayo. Habang nag-aantay ng train, upo muna tayo guys para may reserve tayong lakas. Baka mamaya naka-standing position ako eh. Kakapagod. Tapos long travel pa. Kasi today is Sunday. Maraming may off day. Maraming naka-off day. Tignan nyo. Oh. Tingnan natin ang MRT, no? Ang ganda, no? Ang linis-linis. Ayan, ayan. Ayan siya. Abangan natin kung paano magbukas ang tren mamaya. Ayan. Ayan. Padating na yung tren. Ayan na, ayan na guys. Abangan natin. Padating na siya. Tapos, ayan. Magbubukas na yan siya. Sana makaupo ako. Dito ako sa kabila para maipuan dito sa kabila. Ay. Ayan. Kaya patayin natin kasi may nakatingin. <laughs>